Ayun, what's up mga kanetoy? Ngayong umaga nga pala, may merong nag-imbita sa akin na isang fancier dito sa bayan ng Mauban, Quezon. Dahil mamaya ay aking pupuntahan dahil ako naka-duty ngayong araw. At ako'y mag-aabang na rin ng kanilang mga binitawan. Ayun mga kalapit, kasama ko nga si Kuya Grabe. Ayan nga mga kanetoy, malapit na nga ako sa loop ni Sir Jason Desembrana. Ayan nga mga kanetoy, nandito nga ako sa Mawad sa Prime Water dito sa bayan ng Mauban, Quezon at ako'y patungo sa loop ni Sir Jason Desembrana. Ito na yata ang loop ni Sir Jason Desembrana. Ay hindi pala. At ito nga mga kanetoy, pagamat ako'y first time makapunta dito sa likod ng Prime Water sa Mawad dito sa bayan ng Mauban, aking tutuntunin ang loop ni Sir Jason Desembrana. Ayun, nakita ko na nga. Napakaganda pala ng loop ni Sir Jason Desembrana. Shout out sa iyo, Sir Jason Desembrana. At ito na nga, palapit na nga ako sa, nakita ko na nga si Sir Jason Desembrana. Ang ganda pala ng loop mo.
Gawa sa kahoy.
Ang laki oh.
Yung mga ano, dyan, yung aking mga...
Ito.
Yung wag lang ito isa, yung red bar kasi yan eh, palahi ko ay, tawag dito, yung sinama ko may sipon, ay nandito kasi yung pangkarera ko. Sa taas.
Nandito.
Ganun nga.
Yan mga kanetoy, ito daw yung kanyang mga pangarera. Dami, ang ganda ng loop ni Boss Jason oh. Yung kanyang abangan. Yung mga inakay pa oh.
Ay, eh mga ibo ko, di pa ako din.
Kaya
Nilalaro ko ng summer.
lahat yan, yan lahat may mga linyada.
Eh,
Ano linyada ang hawak mo?
ang bala linyada na yan ay, hindi ko pa kasi nung alam at gawa ng galing yan kay ano eh, kay Marcos Tolentino. San Pablo.
Hmm.
San Pablo, alam mo yun, so.
San Pablo. Aluminos. Kumbaga talagang sa ma malakihang pansya.
Oo.
No?
Ah, malaki, oh, malaki. Ang, yun nga nilalaban ko, kaya lang nakakantang ko lang dito, puro third lang ng M Q. Pero hindi pa ako nakakadali sa, sa main ng ano, malaki.
Ah, hindi ka pa nakapagpa-champion.
Oo, hindi pa. Ito yung muntik ko nung mga champion ng ano, pero kung ito umuwi ng ano, nung, puro, pero finisher, meron na ako na nilipat ko.
Ayan.
Oo, breeder ko. Ito yun. Esperanza Masbate ito eh.
Natin. Ang mga tatak.
Mm. Esperanza Masbate, oh. Ito yung ring na, kilala ito ng M Q. Oh, ito yung C three three, C three nine four.
three nine four.
Mm. Bali, binibreed ko siya, lala, uh, aking gagamitin ng summer yung anak ay. Oh, may sa summer race.
Ay, panlalaban mo ng summer.
Kumuha, meron kay Philip. Magandang laban ng summer. Tapos ito naman, eh, ito yung mga galing ito sa mga boss. Ito galing kay Marvin Percival. Naka-MacArthur ng B B C.
Marvin Percival. Yan.
B B C.
Aba.
B B C M yata.
Mga quality.
Una ka pa MacArthur, ano.
Hmm.
Ay, Lugon.
Hindi pa pwedeng isabak.
Hmm. Dalawang laro ko ng summer na nung nakaraan namin summer, pero dalawa din ang, ang pagpo.
Ang ganda naman ang loop mo, boss.
Ito yung aking ano, Masbate City lang naman to. Finisher din lang.
Boss Bas. Masbate City naman.
Oo. Yung apare finisher ko nasa taas.
Ah, meron. Ang ganda ng loop mo sa taas.
Pare. Oo, oh, yun. Bla, ano yung black checkered Japan line.
Japan line. Ilan ang ano mo ngayon? Ilan ang kasama sa sa hagis ngayon ng Nueva Nueva Ecija?
Bali tatlo. Oo, sumali ako ng S B five hundred. Tapos, ay ismas ngayon, mahirap ang yan.
Kaya nga is mas. Ngayon,
Ito naman yung aking ano, ibon na
mas pag ganito, mga ilang oras ang lipad?
mga alas nuwebe, ah, uh, nire-release alas siyete, alas diyes nandito na ibon.
Alas diyes.
Mm.
Ang ganito walang gagawin kong painuman. Para hindi na ako umorder.
Ah, oo, nakakita, hindi ba yan?
<laughs> Para hindi na ako umorder sa Shopee, oh.
Oo. Ay, meron akong galing Shopee sa taas.
Ayos.
Ito anak nito yung nilalaro ko. Ito naman galing doon sa player ng M Q.
Ito.
Kay Marcos Tolentino. Ah, Marcos Tolento naman.
Talento.
Oh, ah, Marlon pala, Marlon. Ito yun. Oh.
Mga quality. Baka makawala ay, sa bagay, batcher naman.
Ito, ito, pwede mo, hindi, ito breeder. Ito yung nadagit niya. Ang problema ay na pinapalpasan, hindi ko naman inalpasan sa, hindi ko kinarga sa club.
Yung mata, boss, oh. Ano natin ang mata? Ang uh, dugong, dugong, ang dugong mandirigma ni Boss Jason.
Mm. Aysin, hindi naman dirigma.
Yan.
Yan. Ay.
Mga golden eye.
Oh, ayan. Ito, ito naman, ito naman ngayon, oh, namamagpag na, no, kondisyon.
Hmm.
Yan ngayon, may tatak din yan.
Ah, mga talagang galing nito sa anay.
Oo, mga finisher lang yan.
Ang ganda pati ng mukhang kikinis ng ibon mo, boss.
Okay ni. Hindi, meron ano, meron nga may tama.
Hmm.
Eh, ito naman, hindi ko naman maibibigay sa iyo kasi dagit ito eh. Nitong nakaraan yung, saan ka na wala ng ibon, Leonardo.
Hmm.
Eh, itong dagit ko na ni San Leonardo.
Oh, San Leonardo.
Eh, oo, kaya lang yung sticker na ninyo sa baba, ay kukunin niya ninyo.
Ayan. Ay, hayain na. Next time na lang pag may mga anay.
Oo. Oo, akala ko bibigay ko sa iyo. Ang problema, eh, doon ka na lang kumuha.
Hmm. At ako, ako na may sasali ng S D R. Tapos sabi sa akin ni Boss Gary, siya daw ang mag-e-entry sa akin.
Ayun. Ay, di yung mga palahi mo ng malulupit.
Hmm.
Ayan, ito yung, yung mga ibang yan, yan, lalaro ko ng S D R yan. Ito.
Ito.
Oo, yan, nagkasakit nga yan eh. Ngayon, nakaka-recover na. Tapos yun yung, itong kulay ko eh.
Gresil.
Hindi, ay, Lolita ito. Galing ko kay, kay Marcos to. Lolita lang ito. Ay, yun, yun, Lolita ko.
Ayun, ganda. Lolita.
Oh, kay Marcos yun. Ito, anak ko. Ah, ito yung mga lalaban ko ng, yung club ring namin ng A R P Q.
A R, A R P Q.
Oo. two K ang, at two thousand ang limandaan ng isang lingsing.
Aba, ang mahal na singsing naman pala, no.
Mm.
Pero pag naman ikina, naka, ano eh.
O pag na, sulit naman, pag ikaw ay na, nanalo. Yung champion ka. Ito yung mag-ina.
Hmm.
Ito breeder ko ito eh.
Saka yun.
O, tsaka ito R M C ko. Ito, ito, ito kay Marcos din. Kay Mike, doon sa, oo, nag-ano sa akin ng ibon.
Marcos Tolentino.
Ayan, oh, season, season seven, R M C, O L R. Ito yung nilalaro sa O L R.
Hmm.
Ito naman doon sa player din natin ng ano, Black Widow rin.
Hmm.
Ito kay Vincent Wababi.
Kay Wababi.
Eh, oo, kay, ito daw sa lolo natin niya. Ay, kukunin na.
Hmm.
Isasauli ko na.
Ito walang ilo, ibon ni Wababi, oh.
Tapos ito, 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 ito. Ito naman kay Vincent ito galing. Kaya lang pahiram sa akin.
Vincent, ano nga yun? Sa kanya din yun, ay.
Eh, oh, ay, ito kay, Mar kay Marvin Percival.
Marvin, Percival.
Oo, oh, ito sabi niya, champion daw ito. Pero nasa sa kanya. Pinahiram sa akin.
Yung mga certificate. Yung mga, may mga certificate na pala yung mga yan.
Mm. Ito mo mata, tuka. Kung hawakan mo, kung ayos.
Ba, mga ano ba sa mga tawag din mga apple body.
Hiram lang yan, hiram. Isasauli ito.
Ganda ng mga mata.
Ay, may lugon pa. Naglugon yan. Eh, binaklas ko muna kasi pag lugon, mahina.
Altas ako na.
Oo, oh, yan. Kaya parpar, isasauli na lang isang clutch lang ang kukunin ko dyan. Sa taas ko nandun ng mga pang ano, pero mataas, di tayo makakasampa.
Nandun ang, kaya nga, nandun pala yung mga malulupit na ibon ni Boss Jason. Yung talagang, kung dito yung malupit, doon ay mas malupit pa.
Aba.
<laughs> Hmm, nasa taas.
Nasa taas din. Mga diyan. Di pala ako nagpapakain kasi may, may laro kami ngayon. Pag umuwi, Talavera na. Sayang, umuwi ibon mo, Talavera din sanang.
Hmm, kung kahit, kahit isa man lang, ini yan ay.
Oh, ito yung, yung mga sticker ko.
Kahit sa puling lang, akin, akin, ito, mga ano na, makapagpa-uwi na si Boss Jason.
Ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan pa, ayan pa sa likod.
Ayan, ang dami na, talaga namang may, may masasabi.
Yung iba sa taas, nasa taas, ay hindi ko naman ma...
Hmm, may masasabi naman talaga ang pag-aalaga ni Boss Jason, talaga namang nakakapagpa-uwi siya.
Pero wala pa tayong certificate.
Dahil, hmm, dahil napakaganda naman talaga ng look niya dun. Oh. Yun, dun ako humanga, oh. Taas.
Wala ka naman lalagyan. Pwede ilalagay mo sa training box ko, pero...
Yan mga kanetoy, ako nga pala pinapapili ni Boss Jason ng aking dadalhin pa uwi na kanyang mga palahi. Yung iba'y dagit.
Sige.
Hindi lang yung red bar.
Oo. At yan ay misip ko na ako magkano baka makahawak ko sa'yo. Kalalagay ko lang yan dyan. Pinapansin ko yung dating ibon eh. Oh, yan. Velvet, tawa ka pa.
Velvet.
Oh. Ah, lalakas pati. Ba, wala. Yan, hen. Kak yung malaki mo kanina.
Hmm, ayan. Okay na.
Dalawa ng kak na kuha mo.
Yan, okay na.
Okay na yan.
Update ko na lang ito, Boss Jason, sa mga video.
Oo. Ay, dali mo na rin yun na. Ibibigay mo yung Black Widow sa iba. Pag meron kang mabibigyan ng bata. Ayun tayo.
Alin, ayun, ayun, yung
Oh. Ay, kunin mo na kaya lahat yan. Oo.
lahat na.
Oo, wag lang yung, yung red bar na yun.
Yung red bar, wala.
Para may panimula ka, pilihan mo dun sa breed yung yung velvet yun ay palagi ko. Diba, ay, ito yung batcher yan eh. Yan, dagit din yan.
Mga velvet.
Hindi, yan ay Black Widow.
Ah, Black Widow.
Ba't ang mata lang eh, ano,
Hmm, medyo may pagkanay, oh.
kaya ay walang ring.
May lahat yung mga nakalagay sa flyer ko.
Ayan, bahala ka na, ikaw na magpagaling di yan. Huwag mo maalpasan yung, yung velvet na yung malaki galing sa akin yun. Yan ay palahi ko talaga.
Hmm.
Bali, yung iba dito, ito pala, idadalawa lang ang palahi ko dyan. Ito lang. Ito yung anak nuna eh. At yung velvet, akin, yan ay palahi naman na kaunahan kong palahi.
Hmm.
So yun ay, wala pa naman lipad sa akin. Ay na, kaya hindi ko naman yan nailipa, uh, kinarera. Kumbaga ang balikat niya, mabigat siya, malaking ibon.
Hmm. Malaking ibon.
So oversize naman, yung isa naman undersize.
Ay, mga reject. May nare-reject din pala pag, pag, ano,
Ay pag kasi malaki ang ibon, mapangkal. Ay huwag mo nang ilaro pag mapangkal.
pag maliit naman,
Pag maliit naman, pag uh, mali, malaki-laki sana dito ng konti, okay na. Mga ganun, oh.
mga medium size, medium size lang.
Oo, oo, medium, medium.
Mga medium size, mga ganitong size, oh. Ah.
Okay yan. Ay maliit masyado.
Yan, mga ganyan.
Pang, ang sukat niya pang P S A size.
Ayun, maraming maraming salamat sa iyong paanyaya, Sir Jason, sa aking pag-loop visit sa iyong magagandang mga kulungan ng iyong mga fighter. So hanggang dito na lang itong aking video. Maraming maraming salamat. Kung hanggang dito nanonood ka pa, paki-like, paki-share, paki-follow na rin itong aking Facebook page, Mandirigmang Netoy. Maraming maraming salamat. Peace out. Mandirigmang Netoy.